Yung umaga, masate, ito yung pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Yan, blessing, masate. Yan. Natin. Siguro mga 3 kilo ito, masate. Tapos yung ilalim, yung siling haba. Tapos saka ito yung sakong ano, isang sako. Wala, ang laki naman sa atin yung ano, okra natin, no. Di na-harvestan to kahapon. Kaya nangyari man sa atin ngayon, malalaki na sila lahat. Oh. Ito. Uy, tigas na. Ayun, good morning. Harvest naman tayo, masate. Friday morning. Harvest tayo dito sa rooftop. Yung mga sili natin, medyo ano naman sa atin, medyo dami-dami yung sili ngayon. Ayan. Yes, thank you. Yung panahon natin masate, ganun pa rin. Makulimlim yung panahon natin. Hindi tayo nakadilig masate. Yung ano natin ito sa mga tanim natin. Palagi kasing umuulan dito sa amin. Pero grabe yung ulan doon sa ibang bahagi ng ano, bansa natin, baha-baha masate. Pero sa atin ngayon, okay lang. Medyo ano siya, spotted lang ba, spotted yung rain lang natin dito, masate. Ganda yung ano, talong natin dito, masate. Tapos mag-update din tayo doon sa ano, sa kabila nating area, doon sa KADISKARTE Garden natin sa garahe, masate. Mag-harvest din tayo doon ng mga talong natin. At saka may mga ano doon masate, may mga sakit yung ano natin, yung talong doon. Yung white flies yata yan. Hindi kasi na ano natin masate, hindi naagapan agad. Ewan ko lang kung makasurvive siya masate. Kaya sa awa ng Panginoon sana makasurvive masate. Good morning sa mga kadiskarte dyan na palagi subaybay sa aming YouTube channel. Thank you so much for watching. Thank you. Ayan, paki-like naman sa atin, paki-share yung mga video natin. Pala talaga lumago pa yung channel natin. Makatulong din kayo sa katulad sa amin masate. Thank you. Umpisa natin dito pag-harvest. Medyo dami-dami yung harvestin natin ngayon. Kaya umpisa na natin. Tirahin natin na sa atin. Sili. Uy. Tanda na sila masate, oh. Maano lang. Liit. Ito sa dami ng ano. Daming bunga siguro ito na ano na. Yung iba hindi na lumaki. Oh. Dito yung iba. Yes. Libre na yan masate. Pira na to. Ganito kadami. Yan. Counted na ito. <laughs> Counted.
Dami maliliit oh. Oh. Maliliit na dami. Uy. Minsan kasi maputol yung mga maliliit. Dali lang.
Tapos na po yung dalawang plot natin mga kadiskarte. Ito, tapos na po ito. Tapos yung isang plot doon sa harap, tapos na po. Bali yung isang plot na lang yung harvestin natin mga kadiskarte. Wow. Umuulan na. Ito na lang plot na ito. Yung titirahin natin. Ito po yung na-harvest natin sa dalawang plot natin mga kadiskarte. Oh. Muntikan na mapuno yung ano natin. Isang sako. Kaya ito yung tirahin natin mga kadiskarte. Ang dami oh. Makita naman sa taas oh. Yan, kita naman sa taas mga bunga na yan oh. Ang dami na yan oh. Yung mga bunga. Baka ito, puno na itong sako natin. Dito sa isang plot na ito. Grabe oh. Grabing dami mga kadiskarte oh. Wow. Oh, dami maliliit. Next week to, dami na rin ito. Shoot.
Hirapan tayo mga kadiskarte kung saan unahin natin. Pag ano ba? Oh, ba? Tingnan nyo mga kadiskarte, oh. Dahan-dahan lang, baka ano yung iba. Mga maliliit. Tayo nakalayo. Dito pa rin tayo sa ano, may ilang puno.
Wow, wow. <laughs> Buti ko makaapak lang sa gitna. Eh, kasi tayo makaapak lang sa atin kay baka maano yung plat natin ba? Malunod. Hirap. Yes. Alang alalay lang, alalay.
Few moments later.
Yung umaga, masate, ito yung pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Yan, blessing, masate. Bali isang sako. Tapos mayroon tayong maliit doon, masate, oh. Ganun lang katindi, masate, sa rooftop natin. Mayroon dami pa dito mga maliliit, oh. Yan. Dami. Ganitong mga klase, masate, grabing ano, grabe yung bunga. Kaya salamat to tayo sa Panginoon na binigyan tayo ngayong umaga. Ngayon, masate, yung ano naman, yung mga talong natin, ma-harvest tayo ng talong dito. Ito yung talong na naman natin, masate, yung harvestin natin. Hindi lang kayo dami yung talong natin, masate, at least pang may ma-harvest tayo. Yan.
Wow, tapos na po, mga sate, yung harvest natin ngayon. Ngayong umaga, grabe. Thank you, Lord, sa blessing na binigay niyo sa akin ngayon. Ngayong umaga, umaapaw yung blessing, mga sate. Tingnan niyo, mga sate, yung ano natin, talong at saka okra at saka yung sili natin, mga sate. Natin. Siguro mga 3 kilo ito, mga sate, tapos yung ilalim, yung siling haba. Tapos saka ito yung sakong ano, isang sakong may okra sa taas at saka yung ano, siling haba, mga sate. Kaya thank you, thank you, Lord, sa biyaya. Ginugutom tayo, mga sate. Ginugutom tayo ka-harvest ng mga tanim natin ito sa rooftop. Kaya okay lang. Kaya tinawag na tayo ni Mrs., mga sate, kasi oras na naman. Mag, ano, bukas na tayo sa store natin, mga sate. Kaya salamat ho tayo, mga sate, sa Panginoon na binigyan tayo ngayong lakas. Nag-harvest tayo ngayong umaga. Thank you. Thank you so much for watching, mga sate. Salamat sa mga walang sawang nanonood sa aming YouTube channel. Thank you. See you next harvest, mga sate. See you next vlog. Bye-bye.